Aminado ang Pangulo na kulang, no, kulang sa kanyang paningin, nakulangan siguro ang taong bayan sa naging performance ng gobyerno, kaya hindi nila nakuha yung pinaka-target na numero, especially sa Senado. Pero kahit ano pa man yan, kung ano man maging resulta, ganito pa rin dapat ang gawin ng ating Pangulo, mas mapabilis pa rin ang performance ng administrasyon. Yun din po talaga ang nais ng ating Pangulo.
Referring to 12-0 po yung number na sinasabi niyo, target.
Mas maganda kung 11-0. Yeah, mas maganda po.
So hanggang kailan po kaya yung maging action ng Pangulo, yung kailan po namin malalaman yung magiging resulta ng inyong review sa performance? Kailan malalaman sino po yung mare-retain at sino po yung aalisin na sa cabinet?
Kung mapapansin niyo po sa bawat salita ng Pangulo, ang gusto niya ay mabilisan. So asahan niyo po ang mas mabilis na aksyon dito. Hintayin na lamang po natin dahil kaa-announce lamang po ito kahapon.